Hello guys, pero guys, meron naman akong katanungan na sasagutin. Ang katanungan na sasagutin ko ay sa katanungan ni, tawagin lang natin siya sa pangalan na Rowell. Sabi niya, basahin ko muna yung katanungan niya. Sabi niya, "Hi ma'am, ask ko lang po, nag-back out po ako, may visa at contract na po ako, pero di ko pa po siya napipirmahan. Sabi po nila, need ko po bayaran ang visa. Ang tanong ko po, need ko po ba talaga bayaran ang visa at sa totoo po ba na abutin na abutin po yun ng eighteen to twenty K U A E po ang pag-apply ko?" Okay ma'am, kung for D H yung in-applyan mo, ito po yung sabi dito. Example ha, sa ano to ha, sa Google ko to na search. Sabi, the cost of maid visa in Dubai, U A E, all you need to know, all you need to know, the first is the processing fee, which is includes both the application fee and charges for issuing the visa. This fee can range between A E D five thousand. So, yan yung example. So, yung five thousand, i-convert mo yan sa pesos kung magkano. Pero, ano lang yan na example lang yan. Hindi yan talaga totally sinabi na yun yung magagastos nila. I mean, pero, kung nagpasa or pum-, nag, pinasa mo na yung mga papers mo, like for example, diploma, N B I clearance, meron ka nang pinasa na medical, fit to work. Ibig sabihin, meron ng papers na na-process. So, kung meron na talagang pro-, kung meron nang na-process yung employer mo o yung agency mo, karapatan po nila na hingin sa inyo or pabayaran sa inyo yung nagastos nila. So, kung ako sa'yo, kung meron man silang pababayaran, sabihin na natin kahit hindi ka pa pumirma ng kontrata, pero kung naka, kung naka, ah, kung naka-start naman sila ng process sa bansang pupuntahan mo, ibig sabihin, meron na silang nagastos. So, kung meron na pababayaran yung agency mo or yung employer mo, dapat yung meron silang maipapakita na, na resibo. So, hindi kita masasagot exactly kung aabot pa talaga ng eighteen to twenty K kasi hindi naman ako nagtatrabaho sa agency papuntang U A E. So, pwede po kayong sumangguni sa P O A A or sa, ah, yeah, sa P O A A. Tanong niyo po doon kung, ah, medyo hindi kayo manin-, naniniwala sa halaga na binanggit ng inyong agency. So, kung nag-back out kayo, kung nag-back out kayo, tapos meron na pala kayong na-process na papers or napasa na mga papers, ibig sabihin meron silang nagastos. Like for example, kung meron na silang, o meron na silang nakuha sa'yo na O E C, malamang meron ka na talagang visa. Pero para malaman mo yan or makamake sure ka, punta ka ng P O A A. Okay? Sana nasagot ko yung katanungan mo. Pero kung meron ka pa yung mga katanungan, just comment below.